Problema na naghalo ang langis at saka tubig. So matagal natin nahuli ang sira. Binuksan natin ngayon lahat, initemize natin. Kumbaga, inanalyze talaga natin kung saan ang galing. Kaya lang di natin mahuli-huli. Ang ginawa natin, binuksan natin yung crankcase, nilagyan natin ng maraming tubig. So nakita natin ngayon kung saan dumaan ang tubig. Ayan.
Tapon ko muna tong tubig na isa.
Oh, ayan oh. So yung tubig pupunta sa langis. Ayan. Kaya ang nangyari kasi, yung water pump niya sira na. Oh. Ay, halos ayaw nang umikot, nag-i-stack up. So dito nanggagaling ngayon yung langis. Ang kabila ng gear ay tubig. Ayan. Ayan siya. So yung tubig pumupunta ngayon sa langis. Yan ang nagiging problema. Ang makina na to ay 6W F1. So yan. At least nakita na natin ngayon. So yan ang cost ng Sharon Cuneta. Tubig at langis. Oh, so binaklas muna natin yan eh para makita talaga natin. So ayan oh. Okay. So okay na. Ayan oh, grabe oh. Oh, so at least nakita problema. So, water pump po ang naging dahilan ng paghalo ng langis at saka tubig.